Hi guys, welcome to my vlog. So ang init guys sa Dubai. Kaya bumili tayo ng tinapay. Saka ng ice cream. Kasi nung bata ako, paborito ko to lagi. Lagi ko inaabangan yung nagtitinda ng ice cream. Pinapalamanan ng ice cream yung tinapay. So, ayan po siya. Saka yan. Dito pala ako sa Business Bay. Naghahanap ng may kakarlip na libre. Try nyo, try nyo, sarap. Kailangan ko yata talaga ng assistant ah. So, ayan na siya. Sarap. Tinapay po siya, tinapay. Saka ice cream. May isa pa akong ice cream na ipapalaman. Strawberry at saka mango. Ay, tumulo. Ganun guys. Bye!